Biktima ang makukulong pa ng di oras. Sana ma. Kapal na mukha mo. Hinayupak na to. At sabi pa ng kanilang hepe nung makausap ko, sabi ko, bakit nakabonet yung mga pulis nyo? Alam mo sabi niya? Eh, kasi mainit dito sa Bulacan eh. Pati ako nga, nagbobonet ako eh. Recorded yan. Sinabi ng stupidong hepe ninyo.
May warrant, sir, na na-receive, uh, multiple warrant for L, a certain uh, Conque. Then uh,
Ito pong pangalan nung nakalagay sa warrant.
Elmar Conque, sir. Your Honor.
Ano po? El Elmar Ongke.
Conque. Yes, sir. The subject of the warrant of arrest, sir.
Elmar Ongke. Okay, yes sir.
Then, uh, accordingly, uh, my information that uh, that subject of the warrant ay nakatira, ah, nandun sa bahay ng Vicente family. So, as uh, yung warrant server,
Sir, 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 ano pangalan po ulit ng ano? Yung nakapang, yung subject niyo? O, Elmar Conque.
Elmar Con Conque, Conque, Your Honor.
Conque. Okay. Ano to?
Then yung
Arrest warrant po, hindi to search warrant. Am I right?
arrest warrant, sir.
Arrest warrant. So, ngayon, hawak yung uh, warrant for Elmer Conque. May nagsabi sa inyo na asset ninyo or nakapagsabi sa inyo na si Elmer Conque ay nasa bahay ni
Uh, Rodelio Vicente, sir.
Rodelio Vicente. Okay, proceed, sir.
Then, yun, sir, ah, pumunta sila doon to validate the information at ah, doon na, sir, nagkaroon na ng ah, commotion.
To validate. So when you say to validate, paki-define po yung ba to validate.
Uh, pa- validate, sir, i-confirm yung presence of the subject of the warrant.
Okay.
Doon, sir.
And how did you do the violation, ah, the validation?
Ah, siguro, sir, ah, yung chief intel natin pumunta doon sa ano, sir, sa area at ah, accordingly nakamotor sila. Then uh, about sabi nila about to ask a certain personnel uh, person.
No, sir, huwag na tayo magpasikot-sikot. Ako na lang, I'll fill in the blanks.
Yes, sir. Yes, sir.
Pinasok yung bahay to validate. May video ako, sir, huwag kayo magsinungaling. You're under oath, right? Under oath po ito. Pwede kita pakulong sa baba. Pag sinungaling ka, I have the video.
Yeah.
Pinasok yung bahay. You're under oath, you're under oath, Colonel.
Uh, according to the sir, ah, kung titignan kasi natin yung bahay, sir, ah, nasa gilid eh.
Kaya nga po, pero merong mga video na nakalagay nakapasok at may mga witnesses na to confirm na pinasok.
Nasa gilid. So,
Ito yung bonnet gang, remember?
yes, Your Honor.
Nakabonet sila, eh, di ba?
Yes, Your Honor.
So, I'll fill in the blanks. Pinasok. Yun yung sabi ng mga witnesses. Yun yung, yung nakita sa video, pumasok sa loob.
Yes, Your Honor.
Okay, very good. Buti na lang kasi kung hindi, muntik-muntik ka na makulong sa baba, Colonel. Promise. Okay. So, pinasok. Pagdating po sa loob ng bahay, again, yung hawak niyo po, warrant of arrest for Elmer Conque. At wala kayong kasamang hawak na search warrant.
Wala, Your Honor.
Okay. Despite that, pumasok kayo sa loob ng bahay, nakabonet yung mga kasama mo. What happened then nung nasa loob kayo ng bahay?
Ah, siguro, Your Honor, ah, tanungin natin yung ano kasi sila yung nandun sa area, yung personnel, ah, Pandi Police Station, Your Honor.
Sino yan? Pandi Police Station? Sa saan sila?
Kasama sila, sir. Your
Halika kayo dito. Para umupo kayo dyan, no? Para, ano kayo po?
At nandito, sir, si Lieutenant ah, Bernardo, the Chief Intel ng Pandi, na yun yung ah, nasugatan doon sa um, commotion.
Sige. Upo kayo, upo kayo dito. Lieutenant Bernardo. Ah, sige, upo ka dyan. Sino pa kasama mo sa operasyon na yun? Warrant officer, dito. Upo ka. Patulungan yung P D nyo sumagot sa mga tanong dahil the P D is only relying on your report. So kayo ang nasa ground. So kayo ngayon ang sumagot kung anong nangyari doon.
So, ko, ka- kasama ka ba sa operation?
Yes. Uh,
Uh, Mister Chair, Your Honor, uh, actually, sir, we were advised by, by our counsel. Since the case is uh, pending under trial, and actually po kami po ang complainant laban sa kanila, nakapiyansa po sila.
No, no, just answer it, sir. Kasama ka ba?
Sir, I opt to invoke my right against self-incrimination.
Pero nung in-interview kita sa Wanted sa radyo, napaamin kita na kasama kayo.
Sir, uh, under trial na po yung sinampa namin kaso laban sa kanila.
Ito nga masakit, Mister Chair, eh. Yung biktima, ang makukulong pa ng di oras. Sana ma. Kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Biniktima nyo na nga, bibiktima nyo pa sa pamagitan, ipakukulong nyo. Sasampahan nyo ng kaso. Unang-una, illegal, uh, illegal entry. Tapos pangalawa, Mister Chair, kukwento ko na, nakabonet mga hinayupak na to. At sabi pa ng kanilang hepe nung makausap ko, sabi ko, bakit nakabonet yung mga pulis nyo? Alam mo sabi niya? Eh, kasi mainit dito sa Bulacan eh. Pati ako nga, nagbobonet ako eh. Recorded yan. Sinabi ng stupidong hepe ninyo. You cannot deny anymore. Kahit na nasa korte ito kasi recorded yan eh. Kaya raw kayo nakabonet kasi pinapayagan ng hepe ninyo na magbonet kayo sa operation dahil mainit daw. Imagine that kind of excuse, Mister Chair. Ikaw po, dating P N P chief.
ano itong hipe? Ano itong hipe? Oh. Umupo ka.
Sir, ah, kasama dito, sir, Your Honor.
Upo ka, upo ka, upo ka, upo ka dito.
Ito masakit, Mister Chair eh. Biniktima na nga, nabugbog na nga, nakulong pa, at ipakukulong. Kasi, Mister Chair, sabihin ko yung what transpired after that. So, nagkaroon ng commotion because nagulat yung, nabulaga yung may-ari ng bahay.
Sino kayo at wala kayong hawak na dokumento eh, and, and all? At nakabonet kayo. So pumalag, natural, Mister Chair, kahit na ikaw, eh baka ito akyat bahay. So dinampot po, sino dinampot dito? Si Mister Vicente, at dinala po sa kulungan dahil resisting arrest daw or dahil, ano tawag nun, yung direct assault or something. Direct assault. Kinulong po siya. Ngayon, binisita po siya, sino yung anak niya, si Mister Vicente. Karapatan niya bisitahin yung kanyang tatay. Pagdating po doon sa kulungan, pati itong si Mister Julius Vicente, kinulong din ng mga hinayupak. Son of a bitch.
For, for, for what reason? Bakit nyo kinulong yung nagbisita? Sino nagkulong nun? Sino nagkulong? Yung nagbisita?
Inaresto po namin sila at may probable cause po yung pagkakaresto namin. Actually po, sir, ah, undergoing po yung trial, Your Honor.
Lakasan mo, lakasan mo boses mo. Huwag kang mahiya kung totoo yung sinasabi mo. Lakasan mo yung sinasabi mo.
Ah, Your Honor, ah, isang legitimate police operation po yung nangyari. Inaresto po namin sila at ah, ongoing po yung ah, trial para po sa kaso na isinampa namin laban sa kanila.
How can you say it's a legitimate operation? Number one, you were not wearing proper uniform and you were wearing bonnet. Natural, yung tao na pinasok nyo dahil wrong information binigay sa inyo at wrong house at wala kayong dalang search warrant in the first place, in the first place, dapat hindi nyo pinasok yon. Illegal entry yon. Number two, wala kayong body camera. Number three, sin hindi nyo sinabi kung sino ang purpose ng pagpunta nyo doon. Number four, nanampal kayo. Natural, papalag yung sinampal ninyo. Gawin mo sa bahay ko yan. God forbids. Hindi nyo kayang gawin yan sa mga taong alam nyo papalag at may kakayang pumalag. Ginagawa nyo kasi mga pobre. Gawin nyo kayo sa bahay ni Senator Bato de la Rosa yan. Pasukin yung bahay ni Senator Bato, tapos sabihin nyo, search warrant para kay Juan de la Cruz. Eh baka niratat kayo ni Senator Bato. Gets mo? Kaya nyo nagawa dito kasi alam nyo, walang kakayang lumaban. Pobre. Ang masaklap, pinasok nyo na nga, ginawa nyo na po ng illegal, binayolate nyo ng kanyang karapatan, at ngayon, sasampan pa ng kaso, ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo, hinayupak ka. Napakakapal na mukha mo, Teniente.
Comsec, you, you delete the, those words, ha? Yung, uh,
Ah, sorry, Your Honor. Your Honor. So, dumalaw itong si Mister Julius Vicente, ikaw na magkwento.
Opo.
So, nasa kulungan na po yung papa mo, di ba?
Opo.
Dumalaw po kayo.
Opo, ah, tinanong ko po kung nandun dun po ba talaga dinala tatay ko. Tapos ginawa po nila, binitbit po nila ako.
Anong rason? Bakit daw ka kayo bitbit?
Hindi ko nga po alam kung bakit.
Ha? So nakakulong ka?
Hindi. Kinulong po nila ako.
Nakailang araw ka sa kulungan?
Isang linggo din po.
Bakit ka nakalabas?
Nag-bail po.
Nag-bail ka?
Opo.
For anong kaso?
Direct assault po.
Na, na, nakipagsuntukan ka sa mga pulis doon sa loob ng istasyon?
Magagawa ko po ba yun? Ang lalaki ng mga katawan po niyan.
Ba- bakit naman dali ka suntukan?
Kaya, kaya Mister Chair, mapapamura kayo. Pumunta lang itong pobre para hanapin yung kanyang tatay kung nandun nakakulong. Of course, pwede ba siya mag-direct assault? Istasyon ng pulis yun? And then, kinulong siya, kinasuhan ng direct assault.
Sino nagkulong sa'yo?
Si Bernardo po.
Yung kalbo. Ay, yung ano, walang buhok.
<laughs> Dinadamay mo pa ako dito, Mister Uh, Kuan, ha? Bernardo. Hindi, ito ha. This is investigation in aid of legislation. Kahit na ongoing na yung kaso niyo sa korte, lahat ng tatanong dito sa inyo para dito sa kaso na ito in aid of legislation, kung hindi naman incriminating sa'yo, you, you can answer the question. To give clarity, para sabihin ng tao na wala ka tinatago. Nakakahiya naman, naka-uniforme ka, tapos puro ka lang dyan na invoke my right to uh, against self-incrimination. Tapos ang tanong naman is, uh, hindi naman makaka-incriminate sa'yo. Ito yung mga factual questions kung uh, kwan, uh, leading to that, uh, kwan, to that uh, incident. Yun lang naman ang matanong dito.
Yes, Your Honor, sir.
Eh. Hindi ka naman i-D D N dito. So sagutin mo lang kung anong...
Your, Your Honor, allegation po nila yun.
Ah.
Yung pagkakaaresto po sa kanila sa site, yun po ang nasa affidavit at yun po ang tunay na nangyari.
Hindi, ganito. Ah, pinapit na naman ang uh, basehan mo sa pinapit.
Lawful, sir.
Yung, uh, uh, mamaya na yan. Eh, tanungin lang muna kita dito. Wala akong pakialam doon sa ama. Ha? Yung anak na pumunta sa istasyon, bakit nyo kinulong?
Wala pong katotohanan yun, Honor. Sa site po sila naaresto.
Saan?
Sa site po, malapit po doon sa pinangyarihan ng assault nila sa akin.
Pati itong anak na bumisita sa istasyon?
Yes, Your Honor.
O, so doon ka daw sa set na...
Hindi po, Your Honor. Kita naman po sa C C T V po yun.
Pan, may C C T V kayo? Na hindi ka hinuli doon sa site?
Opo, naka... Opo, hindi po. Siya lang po.
Siya lang.
Tatay ko lang po yung hinuli nila.
Uh, Mister Chair, i-contempt natin to. Missus Kung, kung mapakita natin C C T V na hindi ka sa site.
Tanong, tingnan mo natin yung C C T V. Tingnan mo natin para may...
Makita sa C C T V, I want to... Uh,
Chairman. Ako nga pala si Rodelio Vicente. Nung araw pong yun, nung pumunta po sila ron, nanonood po ako ng T V, balita, hapon. Ngayon, may nadidinig po akong nag-uusap dito sa may kusina ko na si Bernardo, kausap yung anak kong lalaki na nagluluto. Ngayon po, habang nagluluto yung anak ko, habang nag-uusap po sila, yung informer niya po pala umakyat na sa may bintana. Yung bintana namin sa may gilid.
Ngayon po, siguro hindi siya makapasok dahil akala niya, kurtina lang, pala, sarado pala yung loob. Lumabas po siya, pumasok po siya sa loob. Hindi ko alam na siya yung pumasok sa taas namin. Ngayon, yung manugang ko po nasa taas, sinigawan siya, yung sinigawan yung informer niya. Kaya nagulat ako, ba't may sumisigaw sa taas? Nung bumaba yung informer, sabi ko, hoy, bakit nandiyan ka sa loob? Sino ka ba ako? Paglabas ko po, tsaka lumabas to si Bernardo. Sabi ko, sir, bakit sir? Hindi ko po pa alam na pulis sila. Sabi nila, mga pulis kami. Ba't nyo pinat- pinatakas yung, yung nga po, yung hinahanap nila?
Pero sir, nakasibilyan sila, no?
Opo.
At nakabonet.
Opo, nakakagan po sila ng ano, nakasaklop po sila.
Yes, sir.
Kaya lumabas po ako, doon na, doon na po kami nagkaroon ng kuwanan, harangan ng emosyon.
Komosyon.
Um, hinarang mo, hinarang mo.
Hindi po, kinakausap po sa labas, wala pong sila, sila po yung nangaharas talaga. Suma,
Pero yung, yung tinat- hinahanap nila na suspect nandun sa loob ng bahay mo.
wala po, hindi po namin kilala yun eh.
Hindi nyo kilala.
Hindi po namin kilala.
Wala doon sa loob.
Opo. Kami-kami lang po nung nandoon, yung anak ko nga lang po, tsaka yung mga apo ko.
Okay.
Tsaka yung hinahanap po nila, hindi po namin kilala yun eh. Kahit mga kapitbahay nga na ano, hindi, hindi ko kilala yun eh. Tapos po, nung, hindi po, bali, tatlo po sila, tsaka dalawang informer.
So, da, ilan sila? Dalawa lang siya. Sila. Yung informer sa civilian.
Opo.
Kilala mo yon.
Hindi po, hindi ko po kilala yun eh. Pero namumukhaan ko po.
Yeah, thank you.
Okay, pagkatapos po, so nagkaroon ng komosyon.
Opo, nagkaroon una ng komisyon na dahil
Si, sino pong nauna na naging physical?
sila po, kasi gusto nilang pumasok uli sa loob eh. Hindi ko na nga po pinayagan dahil kalalabas lang po nila eh.
Pumasok na sila, ngayon kalalabas lang nila, gusto pumasok ulit.
Opo, kausap niya na po yung anak ko eh. Opo.
Bakit gusto pumasok ulit? E galing na sila sa loob.
Eh, pinatakbo ko raw po yung ano, yung hinahanap nila. Eh, wala naman, wala naman tatakbuhan sa loob, kundi sa terrace lang. Eh, nasa labas yung mga pulis niya.
Okay.
Dis-
Kaya nung hinarang niyo po, anong ginawa?
Inano niya po ako, tinutulak niya po ako hanggang sa na, nakaano po kami sa gilid, na nakatutok yung C C T V. Doon po, doon niya po ako pinadapa na ano, ginano niya ako eh.
Ginaganan kanya po.
Opo, tapos yung manugang ko, hinarang siya, inaawat ako ng manugang ko, sinampal niya yung manugang ko, tsaka yung anak ko eh. Anak kong babaeng tomboy eh.
Yung manugang niyo, lala, pinaguntog.
Tapos pinaguntog ko kami. Naguntog kami niyan eh. Nung manugang ko.
Manugang mo, pati ikaw, pinaguntog yung ulo.
Pinag, pinagganuno kami.
Tapos nanampal pa ng anak.
Ng anak kong tomboy.
Pagkatapos po,
Talagang sinaktan ho kami. Tapos nung napasok ako dito sa may gilid naman na, na hindi natapat ng ano, doon naman ako pinusasan. Pagkaposas ko,
sa anong kasalanan daw po nung pinusasan kayo, wala ho ba siyang binasa sa iyo na Miranda rights na may karapatan ka manahimik, et cetera?
wala po, wala. Doon na lang po sa ano, sa munisipyo na lang po.
Wala. Basta't pinusasan ka, walang sabi-sabi.
Opo, wala.
Matapos kayo pusasan, ano pong sabi sa inyo?
Dinala niya na ako sa may ano, munisipyo.
Pagdating sa munisipyo, ano pong nangyari? Ano, hindi sinabi sa inyo kung bakit ka
Wala pa po, wala pa po sila sinasabi. Basta, sa, basta sabi nila, ano lang, yung kakasuhan na lang daw nila kami.
hindi sinabi sa inyo kung anong kaso, bakit ka nandun sa munisipyo, sa presinto?
Direct assault nga daw po eh, na paglaban sa kanila eh. Tinadyakan ko raw po sila eh. Tsaka tingnan nyo naman yung katawan nila sa katawan namin mag-ama.
Tinadyakan mo na siya.
Kung lalaban kami sa kanila o... At saka lalaban kami. May...
So kas- kasama po si Corporal Joel Dicen
Opo, sila po, sila tatlo po.
at saka si Bernardo. So ito man dalawang malalaking katawan.
Opo, opo. Bali tatlo, tatlo po sila.
Ganon din, puro malalaking katawan. So tapos kinasuhan ka ng direct assault.
Direct assault.
Okay, ilang araw po kayo nakulong?
Isang linggo rin po, mahigit, mga isang linggo isang araw.
Nagpiyansa kayo. If I remember, Mister Chair, uh, pinalitan ko yung piyansa nila. Ako po, kasi yung nagpiyansa sila, gumastos sila. So yung pampiyansa nila, ako po yung nag-abono. Ah, uh, Mister Rodelio, so pakikwento na po. So habang nakakulong, uh, yung tatay nyo, kayo po ay pumunta sa, saan yung anak? Ah, naghanap pa. So, sige, Mister Rodelio, sir, nasa loob ka ng kulungan.
Opo.
Doon ka ba dinalaw ng iyong anak?
Hindi po, nasa, nakaupo pa po ako. Sabay po kami pinasok eh.
Saan po kayo nakaupo?
Sa may desk po. Ito po yung pinaka-information, dito lang po sa gilid.
So pinuntahan ka ng anak mo.
Opo. Pagkapasok po ng anak ko, binuhat po nila eh. Apat po yata silang bumuhat o tatlo.
Sino-sino pinagbuhat sa'yo?
Yung anak ko po binuhat nila eh. Sila yung bumuhat eh.
So, doon sa istasyon, hindi na doon sa bahay ninyo.
Hindi po, hindi po.
So pumunta yung anak mo doon para,
Tingnan, tingnan ako kung saan ako dinala.
so umupo, nakaupo ka doon at nakaupo yung anak mo. Sa bench, sa upo.
Opo, hindi. Hindi po, pagpasok pa lang po kasi nila ng anak ko, binuhat na nila eh. Binanatan nila doon sa loob, may, may C C T V na, may C C T V doon, obligado.
Binanatan nila.
Binanatan nila yung anak ko. Tingnan yung katawan ng anak ko. Siyempre, kayo man lumagay sa, sa akin, magulang ako. Napakasakit nun, babanatan mo yung anak ko, tatlo-tatlo kayo.
So may C C T V sila.
Sa po yun, meron. Dahil ano po yun, station po yun eh.
Pero pag i-request natin yung C C T V, Mister Chair, sigurado ako sira na yung C C T V o hindi gumagana. For sure na yan. So ngayon, binitbit yung, ikaw, Julius, binitbit ka at binanatan ka raw?
Opo. Opo.
Ano ibig sabihin ng binanatan, sir?
Ah, pinagsasampal po ako. Tapos tinadyakan po ako.
Sampal, tadyak. Mahilig pala manampal mga itong lalaking to.
Opo.
Puro sampal kasi yung ate mo, sinampal niya, tapos ikaw sampal.
Opo.
Siguro pag sampalan, ito yung magaling, Mister Chair. Dapat Sampal King ang tawag dito kay Bernardo. O boy, boy Sampal. Bagay sa kanya, sa mukha niya, Boy Sampal ang pwedeng ibansa dito. So ngayon, sinampal ka ni Boy Sampal.
Opo.
Tapos, Mister
Pangalawang punta mo na yan?
Sir, pangalawang beses na po ako natumba dyan eh.
Bakit ka tumba?
Yung una nga po yun, sir, yung inassault po nila ako dahil pinipigilan po nila akong makapasok. Actually, wala naman po nakapasok, sir.
So yung, yung tumba na yun, ano yun?
Pangalawang beses na po yan, sir, nung inassault.
Kaya nga, anong tumba yun? Bakit ka natumba?
Tinulak po nila ako, sir eh.
Tinulak ka.
Yes, sir.
Natural.
Sino nagtulak?
Sir?
Sino nagtulak sa'yo?
Yung po mag-ama, sir.
I-play mo nga yung video na yan. Ibalik, ibalik yung motor na natumba. Ikaw yan. Ano? Oh, oh, oh. Sino yun? Sino yung nagtulak sa'yo? Ha?
Yan po, sir, yung anak po nila, sir. Sila,
Anak ni?
Ah.
Ikaw?
Hindi po, wala po ako dyan.
Sino yung nagtulak doon?
Yung tatay ko po, yung nakahubad. Yung nakakulay pula po, yung kapatid ko pong tomboy na sinampal niya.
Yun yung nagtulak.
Hindi po, sinampal niya nga po yun eh.
Hindi nga, yung nagpagkatumba ba yun? Sino yung nagtulak doon? Nagtumba yung pulis?
Tatay ko po yung hawak-hawak ni ano ni Sir Bernardo po. Pero wala naman pong nangyaring tu- tulak po eh kasi nakahawak po siya sa sinilyador.
Ha?
Nakahawak po siya sa sinilyador ng motor niya.
Kitang-kita nga natumba, oh. Tinulak ng tao. May tao lumapit, oh.
Opo, meron nga po.
Oh, natumba nga, tinulak nga.
Hindi naman po totaling tulak po eh.
Ay, kakita. Kitang-kita yun sa video, oh. Matumba ba yung pulis kung uh, hindi tinulak? Yan, oh, yan.
Di ba sabi mo, Mister Mister Presidente, meron kang kinukuhang cellphone?
sir, uh, magpo-pull out na po kami niya, sir, kasi talagang nagkaroon po ng commotion at outnumbered po kami, kaya po nag-decide po ako na mag-pull out na kami, sir.
Opo. Cellphone po. Kaya po nangyari.
Kasi nga, hindi kayo naka-uniforme. Kung naka-uniforme kayo, gagalangin kayo. Kaya nga eh, respect begets respect. Kagalang-galang kayo kung naka-uniforme. Tutulakin ba naman kayo kung naka-uniforme kayo? Who would do that? Hindi kasi kayo kagalang-galang dyan, naka-shorts, naka-bonnet. Eh kung tinulak man tayo kayo, eh kahit siguro sino, pag nabulaga.
Ano, ano, sino nagkapula?
Kapatid ko pong tomboy po.
Kapatid mo.
Opo.
Bakit niya tinulak yung pulis?
Hinahabol niya po yan kasi nga gusto niyang makuha yung cellphone niya po. Kasi nandun po yung video po eh. Binibidyohan po sila nun eh.
So, binibidyohan, so nasa video yung pagpasok nila.
Opo.
Kinuha ng pulis. So, gustong kunin ngayon ng kapatid, sister nyo.
Nakuha niya po. Opo.
Kaya doon nagkaroon komosyon, natumba.
Opo, opo.
Okay.
Ayun po yung nangyari po.
Pero yung kapatid mo, hindi sinampahan ng kaso. Ang sinampahan kayo lang dalawa.
Opo.
Kasi na, sinampal nila kapatid mo. Ngayon, nasaan yung video dyan po na ikaw po'y nakamotor, lumabas? Sige. Patapos natin.
Sige.
Yung nakahubad si tatay yon. Tay, kinumpirma mo, eh, ikaw yung nagkasama doon na nagtulak sa motor?
Opo.
Natumba siya? Okay, thank you. Ikaw yung nakahubad? Okay.
Tay, para makasiguro, inaamin mo tinulak mo yung pulis?
Hindi po, hindi po siya tinutulak.
Okay, para maklik kasi pa, kanina na, so hindi mo siya tinulak.
Hindi po.